Sabi nila, hindi ko daw kaya. But I proved them wrong. Ito ako ngayon, isang guro na naniniwala sa bawat kakayahan ng mga kabataan. Sa kabila ng kapansanan ko, mas nananaig pa rin ang kagustuhan kong bigyan ng pag-asa ang aking mga estudyante at higit sa lahat, maging inspirasyon ng mga katulad ko. Sa mga katulad kong guro, salamat sa paggabay mo. Mabuhay ka!